Siya eh.
Opo, oho.
O tsaka kasi parang in-interview siya. Eh, tingnan natin kanya kung merong masustansyang darating.
Opo.
Paano malalaman kung may darating na masustansya kung hindi mo ipatawag yung mga binanggit mo sa privilege speech mo? Ako, kumo yun ang kanyang pinasadahan sa kanyang privilege speech na dalawang beses yun. Inaakala ko na matimbang para sa kanya yon. Eh, ano ba hinihintay niya? Bakit hindi niya tawagin lahat yung mga nabanggit doon?
Hindi pa natatanong eh. Ano ho?
Wala nga, kamukha nung SunWest na lumalabas sa mga records. Ito ay isang kumpanya na in-establish ni Zaldy Co. O eh, sa napakaraming pagkakataong nabanggit ang pangalan ni Zaldy Co, yung kanyang kumpanyang itinatag ay hindi man lang tatawagin.
Oo.
O, eh, baka magtaka yung mga kababayan natin, bakit gano'n?
Open-ended kasi, no? Nung natapos yung huling hearing, walang sinabi kung kailan yung susunod eh.
O eh, paano, nung itong huling hearing, merong lumabas na isang napakatibay na ano, yung ating witness, di ba?
Oho. Ah, si retired major.
Ay, yun na ba yung pinakahuli?